May kapansanan man sa paningin, nagbibigay inspirasyon naman ang isang dalagita mula Tarlac na ibinabahagi ang kanyang buhay bilang P W D. At ang goal niya, maipakita ang kanyang kakayahan sa kabila ng kapansanan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Jazz Paredes.
Siya, si Althea. Ipinanganak siyang may kakambal, pero sa kanilang dalawa, si Althea ang nakitaan ng problema sa paningin.
Premature baby po sila. Na-incubator po sila ng forty-one days.
forty-one days.
Pagkalabas po nila, pina-eye screening po namin sila.
Ay, dun na po
Doon na po nalaman na, ah, siya po ay may stage four B retinal detachment. So dahil po sa pagka-R O P niya or meaning is yes.
retinopathy of prematurity po.
Yun po yung naging cause ng pagkabulag niya.
Yes.
May nakikita pa raw noon si Althea hanggang sa tuluyang nagdilim ang kanyang paligid.
Na po, nakakaaninag pa po akong mm, ilaw pero hindi ko po ma-identify yung shape and yung kulay niya po.
May mga naaaninag naman siya. Dati po nakakaano naman, nakakalabas siya mag-isa. Isang araw po, nakahiga siya, eh ngayon nag-brown out. Tapos biglang dumating na po yung ilaw. Mama, sabi niya, bakit wala pang ilaw? Meron na anak, sabi ko. Tapos doon ko na ano na, bakit parang hindi na siya, hindi niya nakikita yung ilaw ngayon.
Mhm. Mm.
Bagamat hirap makakita, laging tinitignan ni Althea ang mga mas masasayang bahagi ng buhay. Ibinabahagi niya ang pang-araw-araw na ginagawa sa kanyang social media na Althea's World.
Marami pong nagtatanong sa inyo kung nakakalabas po ba ako ng bahay o paano nga po ako nakakalabas ng bahay, gayong hindi naman po ako nakakakita. Gumagamit po ako ng white cane.
Kaya ko naman po yung mga araw-araw na activities like yung personal hygiene ko po. Kaya ko rin po maghugas ng pinggan, mag-alaga po ng kapatid ko, lumabas po at nasa loob din po ng bahay gamit lang po ang aking white cane. Nagagawa ko naman po siya dahil kahit ganito po ang aking kalagayan, gusto ko pa rin pong mag-explore at matuto sa mga bagay-bagay.
Ipinakita niya rin kung paano siya nakaka-reply sa mga comments at naglalagay ng emojis.
Ang nagbabasa ng mga emojis para sa akin, like thumbs up, smiling face, or kahit ano pa mang emoji na pwede kong iselect.
Pero may malalim na dahilan kung bakit niya pinasok ang content creation.
Nagkaroon po sila ng exam sa school.
Yes po.
Ngayon, yung exam po nila is one to fifty. So nakakuha po siya ng forty-eight, forty-seven.
One, two, forty-seven.
Tapos may narinig daw po siya na sabi nung classmate niya or ano na, bakit ganun, bulag lang siya, ah, ang highest ng score niya, yung mga ganun po na ano.
Hmm. Hmm, opo.
So pag-uwi po niya, Mama, gusto kong ano, yung ipakita sa tao na kahit mga P W D kami or blind ako, kaya ko makipagsabayan.
Gusto ko pong makapag
Bukod sa pangarap na maging psychologist, sa murang edad na trese, naging adbokasiya na ni Althea ang maging boses ng mga P W D.
Yung iba po like blind, hindi po halata yung disability. So, nami-misinterpret po ng mga tao at gusto ko rin pong maging boses ng mga P W D. Hindi lang po ng mga visually impaired, lahat po.
Mayroon mang kapansanan, di maikakaila na mas malinaw ang pananaw ni Althea sa buhay na harapin ang bawat araw ng may ngiti at pasasalamat. Kapatid, Mobile Journal, Jazz Paredes po, hatid ang Mukha ng Balita.
Pag-usapan pa natin ang buhay ni Althea kasama si Mobile Journal Jazz Paredes. Jazz, kailan lang ba totally nga naging uh, uh, blind o wala siyang makita itong si Althea?
Um, Pops, si Althea kasi meron siyang ano, no, stage four B retinal detachment na nakuha niya nung kapanganakan pa lang ng baby.
Okay. Oo. Oo. Mm.
Pero nung paglaki niya, may naaaninag naman daw siya na konting liwanag, Paps.
Oo.
Pero nito lang daw nung July ay yun nga, napansin nung kanyang nanay na nag-brown out sa kanila.
Oo.
Ang expectation niya ay makikita or maaaninag daw ng kanyang anak na wala na, may ilaw na. Pero nila napansin bandang July ngayong taon lamang na nagdilim na or totally wala na siyang naaaninag, Paps.
Oo. Wala na. Ayun. Sa kaso ni Althea, may pag-asa pa raw ba na makakita pa ito?
Sa ngayon, Paps, no, dun sa pinakahuli nilang check-up or kausap sa doktor ay walang nabanggit yung doktor kung merong pang option for tlan-, transplant.
Oo. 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 Mm.
Pero nung one year old daw si Althea ay napag-, nabanggit yung about sa, um, sa retina niya na kailangang operahan. Pero meron daw fifty-fifty chance na pwedeng mabulag siya ng tuluyan kapag inoperahan o pwede rin mang fifty, yung fifty percent ay kahit papaano ay medyo magkaroon siya ng konting eyes, ng konting paningin. Pero sa ngayon, um, gustuhin man daw nila, Paps, hindi nila makita kung meron pang pag-asang, ah, magkaroon pa ng paningin si Althea.
Mhm. Wala. Zero. Oo.
Pero kung magkakaroon daw, Paps, isusugal daw nila yun.
Mhm. Okay, Jazz, uh, kahit nga may kapansanan, mukhang uh, mahusay sa pag-aaral itong si Althea.
Tama ka dyan, Paps, no?
Oo.
Yun nga sa kwento niyan, madalas daw talaga nakaka-perfect sa exam tong si Althea, napakagaling na bata.
Oo. Mm. Okay.
At nasa, nasa regular class itong si Althea.
Oo.
Minsan lamang ay meron siyang special needs education na teacher kasi doon ay pinapatranslate para maging braille yung kanyang mga exam and yung mga handouts niya.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Pero so far, talagang nasa regular, regular class siya dahil lag-, madalas highest talaga siya sa klase.
Okay, Jazz, marami na siyang uh, followers uh, online. Paano siya nagsimula na gumawa ng uh, online content naman? Oo.
Nagsimula lang siya, Paps, na gusto lang talaga niya, parang hobby lang, pakita niya lang yung daily life niya, yung mga daily life routine na, na, naka-, nakikita natin sa Facebook.
Oo. Oo.
Pero hindi niya in-expect na magbo-blow up or magte-trending siya, kaya simula noon ay nag-start na siya talagang mag-regular na mag-, mag-post ng mga content na mga ginagawa niya sa pang-araw-araw, Paps.
Mm. Okay, Jazz, sino ang tumutulong kay Althea na gumawa ng kanyang uh, online content?
Sa ngayon, Paps, no, ang talagang tumutulong sa kanya is sa kan-, yung kanyang ina na si Mother Marilyn or si Lynn.
Oo, oo.
Actually, hindi nga nagpapakita sa mga videos niya yung kanyang ina, pero <laughs> dahil nga nagpa-exclusive interview siya sa atin, ay, um, nakapag-face reveal si Mother.
Mm, mm.
So, siya talaga yung tumutulong sa kanya. Siya yung nagvi-video, siya yung nag-e-edit, kaya nakakapag-regular din sa pagpo-post at pagka-content itong si Althea.
Mm. Jazz, pangarap kamo ni Althea maging uh, psychologist. Bakit daw ito ang uh, napiling uh, career ni Althea?
Um, sabi niya, Paps, no, talagang mahilig daw talaga sa psychology itong si Althea. At dahil sa hilig niya rin sa pagre-research, doon niya na-discover na yung pag, ah, pagiging psychologist yung pasok sa kanyang personality at sa kanyang character.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi mahilig talaga siyang, um, yung mga ed-, yung mga inspirational na mga pananalita.
Mhm.
At kung makikita rin sa mga content niya, Paps, ito talaga yung madalas na sinasabi or pinag-uusapan niya doon sa mga videos niya.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Jazz Paredes.